Layo na nilakad namin doon.
Sino kasama mo?
Si Ate, ano, Arlene.
Ha? Kasama mo sino? Saka si Nonoy.
Mm.
Halo So doon sa ano?
Saka si Maria. Abo. Ang ganda ng aming ano doon, video. Maganda pala doon.
Saan?
Naglakad-lakad kami.
Lalo dito sa unahan.
Pagod na pagod si ate. Ang bigat ni Nuno. <laughs> Doon, sa may ano doon.
Sa ano doon?
Yan pala, gagayatin ng ganyan.
Hindi dinadaanan ng baha.
Mm. Doon sa papuntang Guinobatan.
Saan doon?
Doon, yung daan po. Ano po?
Doon may sa may ano doon.
Banda ron pa eh.
Yung balod nga.
Ang balod ito pag ganon, pag ganon, pa ganyan.
Mm. Aba. Pababa.
Ah, ang balod yun.
Pababa. Kitang-kita pala doon.
Nakita mo sa uma yun.
Abo. Ang ganda, may ano kami, may day. Ay, ano, may day namin. Yun, ganun pala.
Ginagano na sa nangito.
Gagata na ng nyug si Lolo. Di mo ba nakikita? Di mo ba nakikita? Si Ace.
Ala.
Si Ace.
Butang mo na dito sa ano pa. Dito so, butang mo na dyan sa mga kabog si kuya mo, nagbata.
Nagbibiak na si Lolo ng nyog.
Si lolo mo, nagbata.
Si Lola naman nagagawa ng pangtali.
Tali sa pinangat.
Ang tatay ay <laughs>
Nag-ibak ng bawang.
ang bawang. Hindi pa makamubuha ng tatay. Nagsisingin pa yung salitang Bicol. <laughs>
<laughs> Daw pang hindi Bicolano.
Bicolano. Naghuhugas si ate.
Bicolano man.
Si Baby Ace! Hi, Baby Ace! Hi!
Ay, BBS.
Hi! Hi! Busy-busy ka dyan. Diyan ka na lang. Huwag kang magkulit dito. Busy kami.
Kaya napakita na ulo. Si Mapa, pa natin na tarang ikada
Ginagataan na.
kada ko sa namin na dito.
Yun. Lalagyan na namin ng alamang. Mga alamang pala yan. Buti walang masyadong food color ang alamang dito.
Wala.
Na, natural niyang kulay.
Walang nilahok sadya.
Asin.
Asin lang para tumagal siya. Si Lola busy. Paminta. Daming paminta. Bango niyan. Ay, dyan na yung unang gata. Nakalagay na pala dyan.
Yung dahon, pagka nakulo na, saka, ay, di pa, babalot pala.
Hindi, ibabalot yan.
Pag naibalot, pag nakulo na, saka ilalagay o sasama na dun.
Sama na, sama sa
Pabakal ka pang tinapa, di na.
Ayo, yan.
Tama na gina ding didi.
Tinapa.
Ako dahil nga ni.
Lalagyan ng daing.
Yung banil man.
Ah, bukod, ayan po yung tinapa.
Oo, yan ang
Tinapa, himayin.
So ano, ipan ko yan. Oh. Hindi na, blender mo na to, boy. Pati sulada mo na. Pinano.
Ayan, tinatalian na. Kailangan doblehin daw muna ang dahon.
Dahon.
Yung
Tapos, lalagyan na ng,
mga isang kamay, <laughs> dalawang dakot.
oo, depende.
Isang dakot at kalahati. Ay, depende kung gaano ka, ano ang gabi.
Depende kung
Ito, sarap niyan. Mas kailangan ipahigpitan yan mamaya.
mamaya higpitan pag naglagay ng ano nyo.
Ayan.
Laway na laway ka na bilang.
Tapos lalagyan, ha? <laughs> Naglalaway na. <laughs> Naglalaway na eh, oh. Tapos lalagyan ng, ano, daing? Ang tawag diyan sa amin, tuyo.
Daing, mo tawag yung daing, kaya hindi mo maintindihan.
Daing sandol.
Parang tuyo na rin siya. Tuyo, yung malalaking isda. Yan. Isda nilalagay. Ay, sarap nito.
Maraming halo.
Kailangan maraming halo. Tapos tatalian na siya mamaya.
Bangabang sa sili. Ito lugod na gabi.
Oh, sarap niyan.
Yan nga.
Tapos, nilagyan ng tuyo. Nalagyan namin ng rekado yan dyan kanina.
Di pa nakaluto, mag-ano kaya pa yung mumugto. Ano
Ako naman kamo dyan, oh.
Ay, pulutan dito, buko.
Buko.
Tapos na yung sili na.
Sili, ito na. Isang laga, ay, dalawang lagay siguro. Dapat kayo magdadala ng ano, binhi.
Ha?
Ng sili.
Hindi mo na ito galing sa Taiwan.
Tumira ko sa Makati.
Makati?
Sabi nung taga roon, puta, yung bahay niyo, pinapabayaan niyo. Yung sili, tinutukod niyo pag may bagyo.
<laughs> Tinutukod. Masyado siyang marami.
Bukasan mo.
Bawasan natin. Hindi makagalaw. <laughs> Nahatsing na ako.
Maka-action yung ano ah.
Mas makatsing.
Di mo na pinagbutang kita na dito.
Na, pinino ko. Pag saldo ko na ano, saldo dati. Para malamansin.
Yan ang luto ba?
Para bumango, lagyan daw ng tanglad. May rekado na. Sarap niyan. Ganun pala yun, may palaman. Ano yung nilalagay, Lola? Ah, mga hipon.
Umpo. Hindi na, Nay.
Papalaman.
Ha?
Tapos,
Kakatapos pa sana, magaputos pa sana.
dapat hindi ano siya mabutas.
Oo, kasi matatapon mo.
Ganun pala yun.
Hindi pala video anak ko sa aling ano.
Tatalian.
Ayo. Nya nga.
Kailangan mahaba pala ang tali niya.
Bata si Jimmy Ra.
Sabi ko, sabi mo naman pasakit no.
Mauno magsabi na sana sinda kung ay na nindang itaw.
Yun.
Sibot.
<laughs>
Hindi ka para bibidyoan ta.
Sibot, hindi na talaga.
Bibidyohan natin.
Ay, adi pero pantay, drak, di, ay sarada, ay drak, ay sarada.
Bakit kung ano baga, ano,
Yun.
look na.
<laughs> Ayos na.
<laughs>
Ayos na lagay doon. Ah, kailangan paharap siya. Para hindi mabutas.
Kasi, yung mana, kinaturugan na sa niya nga si Inji.
Yan ha.
Si Lolo.
Ang naturugan si Inji, ay, sa'yo na kinda nga kabuat kalim sa ko.
Lalagyan ng, ano po yun, hipon?
So, mga rekado baga buhay.
Arikado.
Kaya lang kasi Inji.
Wala niyan pa, ano.
Yun.
Tapos,
<laughs>
Kaya kasi nani si panahon sa pili pag ano, di pra videoan.
Yun.
aba, ang kadami yan, oh.
Kaya naman, katutusan.
Ha?
Sige.
Kaya mo na, katutusan na yan.
Tirisan ko na kayo.
Ay, palugang tayo.
Sige.
Ito na nga, Nay. Yung video Maria, yung ano.
Dapat may ilaw.
Maliwanag po ito.
Ano naman, ano kaya, ano.
Kitang-kita sa dilim.
Sura ko no ID national, hindi makakubra.
Wala pa po kayo national ID?
Ba man yan.
Di mo na.
Wala. Yakapin mo ako.
Wow, ito na, sinalang na. <laughs> Pambera ya, di. Naka-video pa si Jajan.
Ha? Walang. Na?
Ano, ililipat niyo ba po yan?
Lalamigin pa to.
Ayan na. Finally.
Tama, sa Florida yun, tiba na wala yan. Halit man talaga ang benta sa ano. Huwag ka mag-ubo dyan, ano.
Hindi mo na lang ang kwan. Rapat.